Yun mga idol. Ah, magandang hapon po sa ating lahat. Dahil wala kami gagawin ngayon mga idol, kaya tapos na kami nag-deliver. Magpintura muna tayo dito sa sasakyan. Pipinturahan namin dahil medyo kumupas na yung kulay niya. Kaya pinturahan natin para gumanda ulit. Samahan niya kami mga idol, kami magpipintura tayo. Ayun mga idol, ito yung pipinturahan natin ngayon. Idol, magpipintura muna kami mga idol ha. Pinturahan muna namin to. Pero magpipintura tayo dito mga idol. Pagandahin natin ulit kasi ayan, silver kasi ito siya. So, medyo hindi na maganda kulay kaya pipinturahan natin. Pipintura kami dito idol. Wala kaming masya biyahe ngayon kaya pipintura. Pintura muna kami dito. Ayan idol natin. Oo. Kuha natin yung pintura doon. Ayan, ito yung pintura mga idol na gagamitin namin. No? Ayan. So, pine-prepare na po ni Idol Dongs. Uh,
Ayun kaya pwede ka dito magano. Ganyan no.
ito kasi yung pinaka bihasa pagdating sa mga ano pintura.
Hindi
Ito si Idol Dongs. Siya yung nag siya yung nag-mix.
hindi ko nagigina, hindi ko na ginanya yan ah. Naga, nagabukas yan.
Dapat blinag mo si ano.
Ayan si Idol Dongs. Oh. Idol, ready to, ready na to Idol. Ready mix na to.
Oo. Eh, pwede na yan, pwede na.
Ah, ready na pala eh.
Para para pogi ang ano, sasakyan.
<laughs> Ah, mga idol, magpintura muna tayo ito mga idol. Habang wala tayong biyahe. So, disclaimer lang po mga idol, hindi po tayo pintor mga idol. O, mga pintor-pinturan lang. O, sabi kasi ng mga pintor, ay sige, ip- ipupunas lang naman yan, okay na. So, ako pa, hindi po kami pintor. Eh, pintor-pinturan lang. Ah, mga idol, ito. Sisimulan na namin mga idol, tara samahan nyo kami. Up, saan ang simula? Bang! Dito lang ang simula niyan mga idol. Yan. Ito sa Idol Dongs, pintor talaga to siya. So, bali siya yung mag-guide sa atin para ituro sa atin kung paano ang diskarte ito. So, mga idol, panoorin nyo lang kami mga idol. Sa mga hindi pa nakasubscribe dyan, uh, sana mag-subscribe sa rin po kayo.
Kung paano magpintura ng mukha.
Ayan mo maganda, ang ganda ng kulay no.
Yung mga kasama natin dito, mga audience natin. Ah, idol, ano sa tingin mo? Sa, ano ba? Perfect ba?
Kulang pa nga dapat ang pintura niya pati sa salamin eh.
Perfect? Ah, ito. Ay, hindi. Kasi baka mamaya hindi makita yung ano, gilid.
Eh, kung tatawagin tinted.
<laughs> Tinted. <laughs> Yan. Oh, lupit talaga.
Ah,
Ang lupit talaga bumanat sa idol. Oh. Tingnan mo. Walang, walang pinagkakaiba sa bago, eh, oh.
parang bagong luma, no?
Oh, kita mo dito, medyo dilaw, oh, pagdating dito. Ah, kumikintab-kintab pa. Mga ilang taon mo pinag-aralan na idol mag, ano, magpintura?
Wala, ano lang, bago lang.
Ah, bago ka pa lang, pero ganyan nakaganda yung banat mo.
Oo.
Kita-kita yung, andyan sa tao talaga, pag may talent tayo, no?
Ano kasi? At, minsan, minsan kasi araw-araw.
<laughs>
Sa isang isang buwan araw-araw eh.
Ah, dito tayo mga idol sa kabila. Pinturahan natin. Ito, may mayroon tayong gamit dito. Ito ang gagamitin natin. Idol, mukhang nainitan ka.
Ah? Oo.
<laughs> Ito, pipinturahan natin.
Sana.
Araw, bay. Araw. Ano ba? Tanganan na. Katong dako unta, no? Ato ning gamay nga nga, di ba? Yung gamay nga brass.
Silver.
Ha?
Silver.
Oo.
Pati ito. Lagay ng silver.
Yung parang dilaw-dilaw na yan.
Ah.
Kasi ano? Oo. Hindi na gawin.
Yung taas.
Ah, thirty pa yan.
Yun mga idol, bali. Tapos na kami sa labas. Kaya dito naman kami sa loob mga idol. Ito. Pipinturahan namin itong ito nasa loob na to. Ito. Bali yan. Ayan. Napinturahan ko na po yan mga idol. Yan. Yung ito, ayan. Hindi pa. Ayan, sa idol doon sa, sa labas. Pero patapos na sa labas. Tapos na yung pininturahan namin dito sa labas. Kaya ito na lang. Yan. Medyo, ayan mga idol. Kung napapansin niyo yung mga idol. Yan. Kailangan natin ang pinturahan ulit para magmumukhang bago na tulad doon, no? Yan, no? Sa pinakagitna. Tapos na po yan. Okay, sige mga idol. Samahan nyo kami.
Sige. Sige.
Kuliping pa yun.
Di, di pa pasmado.
Di ba? Ah, dalaga pa eh. Dapat lang ko eh.
Shout out pala kay idol natin dyan. Kay Idol Richard Sarno. Ah, shout out idol. Kay Fish and Beef. Shout out. Kay Idol William Rago. Shout out idol. Kailangan din mga idol, mahalin natin yung sasakyan na ginagamit natin sa araw-araw, hanap buhay natin kasi ganyan talaga mga idol, pag wala yung sasakyan, wala din tayo hanap buhay kasi dito tayo nabubuhay sa delivery.
Ayun na mga idol, labas loob na po yung napinturahan namin mga idol. Ayun. Ayun, napinturahan na po natin silver yung uh, nasa gilid na yan. So yung sa baba naman ay pinturahan na rin po ni idol doon sa ano, yung parang kulay gray. Yan. So, kanina dito tayo sa labas sa pipintura. Ngayon sa loob naman. So, medyo may kalumaan na ito sa sasakyan na ito mga idol, pero pag napinturahan siya ay maganda pa mga idol sa condition pa makina nito. So, ayun mga idol, tapos na tayo magpintura. Ah, hanggang dito na lang ang video natin mga idol. Maraming salamat sa panonood nyo. Lakas ng hangin mga idol. At ingat kayo palagi mga idol. Saan man kayo ngayon. God bless po sa ating lahat mga idol. See you, see you next video mga idol. Bye bye.